Ito eh.
Sa ilalim lang ng H two, ano?
Sa ilalim lang ng H, sir, ha.
Ah, yung langis. Oo.
So, paglagay mo ng langis, possible.
Kukulangin pa ito.
So, para malap, mas, masukat mo.
Tapos ito itatanggalin ko, no?
Oo.
Ito, no?
Opo, yung red.
Yung pula.
Para masukat mo, sir, yung lalim ng lalim ng langis, sir, ibaba mo ganyan.
Dalawa, ano? Oo.
As isara mo, as ibuksan mo ulit, doon mo makikita ngayon yung marker nung babakat yan dyan, yung
Hmm.
Okay.
langis.
Ah, dyan. Sige.
Ano po, pag kulang, dagdag lang ng konti. Ano po?
Sige.
Okay. Copy. Ay, sir, ang langis mo, lang, wait lang, sir, wait lang.
Tapos ang paghatak niyan, paano? Biglaan o tansyahan lang?
Ang langis mo, ang gasolina mo, sir, ay unleaded lang.
Gas.
Unleaded.
Unleaded.
Huwag ka mag huwag ka magpupula, kulay green lang. Ano po?
Okay, kulay green.
Huwag ka mag-special.
Unleaded. Basta unleaded. Petron na lang para safe.
Kasi po, mas mabilis po kasing maubos yung pula kumpara mo sa green. Lalo na kung generator yan, mainit yan, maubos mo, mabilis maubos ang gasolina mo.
Hmm.
Pag pula ang ginamit.
So, dapat
Mas mataas po sa octane level na. Dapat po ay yung unleaded lang. Kulay green.
Unleaded lang.
Kaya sir,
sa magandang bumili ng kuya, Petron.
kahit saan po, basta unleaded lang. Walang problema.
Okay. Petron na lang. Tayo.
Tapos sir, ito ang fuel line sa likod. Uno.
Yeah. Wala sa uno.
Ah, ba't nasa na? Andito pala sa kabila. <laughs> Naligaw ako.
Ayun yung tambutso niya, ano? Yung butas na yun.
Apo. Yung fuel line, ayun. So, baba mo lang sir to.
Oo.
So, ito is off. So, ito, tatas natin.
Oo. Gitna ang off. On.
On to.
On.
On, ito off sir ha.
On yan. Oo.
Ayun, may nakalagay naman off.
Oo.
Tapos on. So, hayaan mo lang bumaba yung gasolina.
Oo.
Ito sir, i-choke level natin.
Ah, choke.
So, dito yan.
Pag na-stuck, no?
Hindi sir. Sa starting yan. Eh sir, pag okay na, naka-off tayo sir ha, naka-off.
Hmm.
Breaker mo, naka-off din. Lahat dapat naka-off bago mag-start.
Ito yung breaker.
Yes sir, breaker po.
Naka-off lahat.
Naka-off lahat sir. Pag hihila, papakita ko sa inyo paano hilahin ng tama.
Eh, tinatimingin.
May timing kasi sir to.
Pag pumanit.
Pag ito sir ay ganyan, ma ma malabay, wala yan, di gagana yan.
Kailangan ano yun din.
Kailangan matigas. So sir, yan ay, naka-off tayo sir, ano? Hihilahin na ng dalawa, dalawang beses. Bakit? Para po umikot yung langis sa, ma sa makina, tapos yung gasolina bumaba. Hilahin natin sa excuse lang po ha.
Ah, sige.
Eh dito ka sir, para kita.
Teka.
<clears throat> Hilahin lang natin ng dalawa.
Ah.
Isa, dalawa, para bumaba. Ngayon, oh, i-on natin to. Yung cover loader mo nandun sa pinaka-choke. Ito sir, ano?
Ito yung choke.
Ayan, ito. Nasa, nasa choke siya.
Ah, choke.
Kasi, yan ang choke niya sir, ano mo?
Ganyan yung choke niya. Pagka pag ganito, ano?
Pag ganito, sir, choke yan.
Ah.
Eh sir, hintay mo yung decompression ng, no, ng makina.
Ah, yung matigas na.
Ayan, pag matigas na sir, isang hila lang yan ng mabilis.
Ah.
Yun.
Ah, yan.
Pag kasi mal malabay sir, pakigamit tunog ha.
Ah,
Ngayon, hihilahin ko ng matigas. Dire-diretso yung ikot nung, uh, ng makina. You know?
ah.
Kita nyo na sir, nyo na po. Ganun dapat ang ikot niyan. Pag umandar sir, unti-unti natin i-adjust yung governor lever papunta sa run.
three five.
Hanggang sa magdire-diretso na siya. Pag stable na po yung takbo, ang takbo niya, gaya niya. Pag okay na siya, stable na. I-on na po natin yung breaker.
Kalmado na, ano?
I-on natin yung breaker, sir. Saksak na kayo.
Okay. Ito, ano to? Circuit.
Sa, dito sir yan, sa twelve volts. Fuse niya to.
Ah.
So pag nagkaroon ng shortage dito, ito ang aangat, i-reset mo lang.
Ah.
Pag dito naman sir, nagkaroon ng problema dito, nagkaroon ng voltage uh, shortage o di kaya voltage uh, surge, bababa to.
Ah.
Okay.
So ibabalik mo lang sir.
Automatic.
Ano sir? Ayos na.
Sure, dito naman.
Tapos sir, pagpapatayin natin yung unit, kung natin papatayin sir, huwag dito.
Dito.
Mabibigla po yung appliances nyo.
Ah.
Appliances muna. Tanggalin po natin yung unplug po natin lahat. I-off natin yung breaker. Off natin to. Balik natin ulit ito sa starting position. Pati itong oh, tago na natin.
Opo.
Yun po ang storage. Ano po? Ang kanya pong change oil, una-unang change oil po is twenty hours na ginagamit continuous or isang buwan na nakatago, change oil. Second change oil po ay fifty hours na continuous na gamit o tatlong buwan, change oil. Susunod po ay one hundred hours o six months change oil. Pagkatapos po noon, isang taon. Every year na kayo mag-change oil. Pero mas maganda po sa unit, ginagamit siya every month or three months, gamitin niyo siya. Para po yung nilagay niyong gasolina, magamit niyo. Kasi po pag in-stock natin ito may laman na gasolina, magtutubig yan, babara doon sa karburador, magkakaproblema na tayo. Ano po? So, kailangan magamit siya. fifteen hours po. Full load po yan, three thousand watts. Maximum, isang oras. Kada isang oras, isang litro. So, fifteen liters, fifteen hours. Tapos po, ang kanyang running condition, sir, ano, fifteen hours yan, dire-diretso. Nga lang, may cut off kasi sobrang init na niyan. Every six hours, four to six hours mo, check mo lang yung unit. Pagka pwedeng patay ng generator, patayin niyo po sa six hours. Tapos resume ulit. Uh, ano lang sir, mga fifteen minutes o thirty minutes, mas maganda. Tapos diretso na ulit gamit hanggang maubos na yung gasolina. Yun lang. Thank you.
Tapos ang carburetor po niyan, para bang nililinis lang, parang motor lang.
Yeah!
Parang sa motor lang din.
Oo, ito sir. Oh. Ito lang, lilinisin mo lang yan.
Pati nga daw. Kasi ako mekaniko ako ng motor eh.
Eh, ayun. Ito lang. Ito lang yung karburador.
Ah, oo nga. Ayun yung, ayun yung, ayun yung kwan niya, yung idle niya, yung para lumakas yung kwan.
Parang ano lang, sa motor lang din. Yes sir, apo, ito. Ito ang kanyang minor.
Ah, minor.
Pwede mo taasan, pwede mo babahin.
Ay, yung hangin.
Ang hangin, uh, nasa kabilang side.
Sa kabila.
<laughs> Nasa kabilang side yan. Makikita mo naman yan pag inangat ko.
Kita ba ga?
Hindi ko makita.
Hindi ko makita, ano.
Baka ano na siya.
Pag tinanggal mo to, ito ang ano eh, air filter niya eh.
Oo. Eh, air cleaner.
Air cleaner ito, ito.
Ah.
So, pag tinanggal mo, makita mo na sa loob.
Hmm. Parang sa motor din yan, ano?
Yes, sir. Kung hindi kayo nagkakatigot ng motor, simple-simple sa'yo yan.
Ah.
Pati paglilinis ng karburador.
Ah. Mekaniko naman ako eh, ng motor.
Basta ang importante, sir, ha, bago gamitin o bago lagyan ng langis at gasolina, tanggalin na lang natin ito. Itong pulang ito.
Ah, yung dalawang pula lang na yan.
Dalawang pula lang, ha po.
Pero ikakabit yan pagka i-stack mo ulit. Ayan.
Ah, kahit hindi na.
Kaya di na. Tatago na lang muna yan.
Kahit hindi na po. Tapon na yan, actually.
Ah. Huwag lang itatravel nang nakawala yan.
Tapon na yan. Pag itatravel to, sir, ng kunyari, dito, tatravel mo ng Mindanao, tatravel mo.
Ah.
Yun, kailangan ng bracket.
Oo, ay kailangan din tago.
Pero kung dito-dito lang din, kahit wala na yan, yung bracket na yan, okay lang yan.
Ah.
Okay, go. Thank you, sir. Ah.
Ay, naipit.
Lipat na daw.
Ganun, okay na.